Sampulan mo nga ako, sabi nila magaling ka raw kumanta eh. Ha? Totoo ba yung sinabi nila? Singer ka daw?
Amo kung tao yan, kung totoo yan.
Ha? Hmm? Kampay! Kampay tayo! Yun! Kaibigan mo ako, ha? Ako si Daddy Frankie. Okay, Marley. Taga saan ka? Matagal ka na dito? Marley? Matagal ka na dito? Hmm. Ba't di ka umuwi sa bahay mo? Marley, sama ka sa bahay, ah. Papagupit tayo. Okay? Oo. Punta tayo dun sa sasakyan para magpagupit tayo, maligo, bihisan kita, ah. Kung sino man po yung nakakilala or kung sino man po ang mga kamag-anak, itatry lang po namin siya na dalhin sa aming shelter para mabihisan, mapagupitan, mapakain. Kaya, kain nga.
Hindi napapayag.
Hmm? Anong pangalan mo, kuya?
Yung pangalan ko.
Oh, pangalan mo. Anong pangalan mo?
Yung
Ha? Kuya, ano pangalan mo? Kuya, ano pangalan niya?
pangalan ko.
Oh, ano pangalan mo? Ha?
Ano yung pangalan ko?
Oh, ano pangalan mo? Mga kababayan, mga kabarangay, si Kuya, matagal na daw po itong nagtambay dito, almost 10 years na. Kilala po siya sa, ano yun? Bob Marley? Bob Marley. Yun yung bansag sa kanya rito, mga kababayan. Tingnan nyo yung buhok niya, mga kababayan. Hanggang dikit-dikit na. Ah, ito, isa pa. Ayan. At ayon sa kanya, mga kababayan, ano daw to? Vocalist daw. Ayon sa mga napagtanungan namin. Buksan natin. At sabi nila, mga kababayan, hindi raw to nakakausap. Pero try natin, mga kababayan. Kunin lang muna natin yung loob niya hanggang sa mapaamo natin at gawan natin ng paraan para mabihisan, mapagupitan, no? Mga nagugutom eh. Ikaw pa yan, isa pa.
Marley! Marley, ilang taon ka na?
17.
Ha?
17.
17. Bata pa, no? Kampay! Kampay tayo. Ay, hindi pa nabuksan. Kampay. Yun. Ayun. Kampay. Kampay tayo. Yun. Kaibigan mo ako, ha? Ako si Daddy Frankie. Okay, Marley. Taga saan ka?
Ay,
Saan ang province mo?
dito lang ako.
Taga dito ka lang. Okay. O, tinapay pa. Tag-isa tayo ulit. Matagal ka na dito? Marley? Matagal ka na dito? Hmm. Ba't di ka umuwi sa bahay mo?
Dito ako.
Saan ang bahay mo?
Yung lupa ko.
Ah, ha? Ang haba na ng hair mo, no? Gusto mo gupitan kita? Para maging maganda? Pogi pa naman, no? Kainin mo yung tinapay. Para tumaba ikaw. Kaya lang yung buhok niya, mga kababayan, dikit-dikit na talaga. Marley, sama ka sa amin, ha?
Bakit kayong wala?
Ha?
Kayong wala.
Sino? Sabi nila mga kababayan, hindi raw ito nakakausap.
Kaya wala ka?
Pero awa ng Diyos naman, sumasagot naman siya paunti-unti. Marley, pwede ba makipagkaibigan sa'yo? Ha? Tropa tayo, ha? Ang daming kagat ng lamok, oh. No? Puro kagat ng lamok.
Hindi na yung kadali iniisip mo. Bayo
Ayun na.
Marley, sama ka sa bahay ah. Papagupit tayo. Okay? Oo. Punta tayo dun sa sasakyan para magpagupit tayo, maligo, bihisan kita ah. Ako si Daddy Frankie, kaibigan mo. Kuya, ito pa, kain ka. Yan. Okay lang, sama ka sa akin para maging maayos ikaw. Anong pangalan ng nanay mo? Ha? Marley, apir tayo.
Esa, Esa la bandera.
Yun! Ha?
Sa bandero.
Labandera nanay mo. Okay, very good. Ay, yung tatay mo, pangalan niya?
Pipito.
Si Pepito. Very good. Ano na pala apelyido mo?
May bayad yun.
May bayad. Magkano bayad?
Sa papel alam yun.
Isang papel. Sige. Mamaya babayaran natin, ha? Hindi ka pa ba nakapagbayad? Hindi pa. O, wala kang pambayad.
Nakapambayad yun.
Sige, walang problema. Gagawa natin ng paraan para malaman natin. Pag may pambayad na, sasabihin mo na sa akin kung ano apelyido mo. Ano nga pala yung apelyido mo ulit?
Gloria.
Beloria. Sabi ko na nga ba eh. Ilan kayo magkapatid?
Isa lang ako.
Ay, mag-isa ka lang. Bakit nga pala napunta rito? Ha?
Kung sa may bayad yun, mapunta.
Okay, naalala mo pa ba kung saan yung bahay mo?
Lupa lang ako.
Ha?
Wala ako.
Ah, nangungupahan ka. Okay. Natatandaan mo pa ba kung anong trabaho mo dati? Sampulan mo nga ako, sabi nila magaling ka raw kumanta eh. Ha? Totoo ba yung sinabi nila? Singer ka daw?
Amo kong tao yan, kung totoo yun.
Ha? Hmm? Pakuha ko yung sasakyan, uwi tayo sa bahay para maligo. No? Haba na ng hair mo, oh. Oh. Haba na, no? Pwede tignan ko lang yung hair mo? Ay, oo, haba na. Mga kababayan, dikit-dikit na yung ano niya. Pero kung mapapansin mo mga kababayan, ilag iwas siya magsalita. Pero sa mga pamamaraan natin, nakakakuha tayo ng konting mga info. Pero sa ganitong sitwasyon mga kababayan, talagang Kailangan ng masusing pag-iingat at dahan-dahan. Kasi pag ito'y umayaw, mahirap. At kailangan alisto rin tayo dahil hindi natin alam kung anong umiikot sa kanilang pag-iisip. Hindi natin hawak kung ano yung bigla-bigla. Kaya kailangan natin maging maingat, no? Marley, saan ang province mo? Naalala mo pa ba?
Hmm.
Saan yon?
Sa Bulacan.
Bulacan! Okay. Wala kang kapatid, isa ka lang. Anong pangalan ng nanay mo?
Kesa.
Sino?
Casey.
Okay. Kukunin ko yung sasakyan. Uuwi tayo, ha? Para doon tayo
Tanga, sigurado.
Ha?
May bayad daw yun.
Hindi, ako magbabayad. Bibigyan kita pambayad. May pera ka pa ba dyan? Wala na. Bibigyan kita pambayad, ha? Para mabayaran natin. Okay? Marley, alam mo to? Ha? Bigyan kita pambayad, ha? Oh. Hawakan mo to para may pambayad tayo. Ha? Sasakay tayo sa sasakyan, ha? Ha? Marley? Sakay tayo sa sasakyan. Punta tayo ng Bulacan, okay? Para mapagupitan kita. Ha? Okay? Tapos, iinom tayong vitamins.
Saan galing?
Ha? Saan galing? Doon lang sa bahay.
Maniwala sa'yo.
Ha?
Maniwala sa'yo, totoo ka.
Ano, no? Maganda yun. Para magiging okay ang lahat.
Hirap na utak mo.
Ha?
Hindi ko alam yun.
Hindi mo alam.
Pero pag alam ko na.
Ha? Marley, sasakay tayo, punta tayong Bulacan, ha? Ito yung pambayad natin. Isamahan mo ko, ibigay natin itong pambayad, ha? Okay? Halika. Apir muna, apir. Ako kaibigan mo. Ha? Apir na. Sasakay tayo, tignan mo yung hair mo, oh. Oh. Mag-isang anak lang daw po siya, mga kababayan. At unang bungad niya po ay from Bulacan po siya, no? So mga kababayan, mga kabarangay, kung sino man po yung nakakilala or kung sino man po ang mga kamag-anak, itatry lang po namin siya na dalhin sa aming shelter para mabihisan, mapagupitan, mapakain. At sana po makita rin siya ng kanyang mga kamag-anak. Kaya maglalambing po ako, mga kababayan, na i-share po natin ang video ito para matulungan natin si Kuya Marley. Ayan. Kuya Marley, sakay tayo, ha? Halika.
Ha? Sakay tayo para makuha natin yung ano. Balik din tayo dito pag nakaligo ka na. Halika, sakay tayo. Dali. Para ano? Ay! Oh, tsinelas mo. Dali, suot mo yung tsinelas. Very good. Halika, sakay tayo. Dalawa tayo doon. Dali. Halika. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Halika, sakay tayo doon, oh. Halika.
Sakay tayo sa ano, sakay tayo.
Kukuha tayo pagkain doon.
Tara, tara, tara.
1, 2, 3. Yan. Very good si Kuya Marley.
Oh, yung short, ha.
Okay.
Sakay tayo, punta tayo Bulacan.
Sakay tayo.
Sakay tayo Bulacan, ha.
Yay.
Punta tayo Bulacan.
What?
Ako.
Akyat nga. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Salamat sa Panginoon at napapayag natin si Ate Kuya Marley. At tatry lang namin yung aming makakaya para mabihisan, mapaayos, mapagupitan. Kasi kung mapapansin nyo mga kababayan, maaaring totoo yung sinabi nila na almost 10 years na pong pakalat-kalat ito dito at hindi pa nakapagbihis. Kaya Marley, okay ka lang? Okay, very good. Behave lang tayo. Diyan ka lang ha. Okay, thank you.
Bob Marley in the house.
Ayan.
Yeah, pogi si Kuya, pogi.
<laughs> Malaglag ka dyan, anima. Dito ka na lang. Upo ka dito, oh. Dalawa tayo. Delikado yan eh. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, tatry namin ulit. Na sunod na pagkakataon ay nandito kami sa likod ng sasakyan. Kasi kung mapapansin nyo si Kuya Bob Marley, hindi natin siya pwede sa loob. Kasi hindi natin alam yung pwedeng mangyari. Pero tingin ko tahimik naman siya mga kababayan. Pero kung mapapansin nyo yung buhok niya talagang putik-putik na, dikit-dikit na. Apir! Marley, apir! Yun! Okay? Wala na siyang ano mga kababayan. Wala na yung mga sinusuot niya. Talagang gutay-gutay na yung short niya. Pero kayang-kaya natin yan mga kababayan. Salamat na lang kasi ayon sa kanila mga kababayan, tatlong tao yung pinagtanungan ko ng attitude niya. Ayan. Di raw po ito nakakausap. Pero narinig nyo naman, nagsalita naman at nasagot naman niya ang mga tanong natin. At ayon sa kanya, taga Pampanga daw siya.
Bulacan.
Ah, Bulacan, sorry.
Nambabato daw siya.
Ha?
Nambabato.
Oo.
Wala.
Nananakit daw. Nambabato. Baka pag nagutom. Ano lang mga kababayan, tatry lang po namin bihisan, gupitan, malinisan po siya. Ganun lang po mga kababayan yung panimula sa kanila. Kailangan lambingin muna, pakainin muna para makuha natin yung loob niya. So mamaya na lang ulit mga kababayan kasi kailangan natin humawak, kailangan natin maging alerto. Baka tumalon kasi mga kababayan. Sayang siya, no? Pogi pa naman. Pogi. Ha?
Bayaran din yun.
Mahalaga ang presyo? Isa lang. Ha? Isang kanta lang, bro. Sige nga, testing. Testing. Ano yung alam mong kanta? Ano ba yung mga kanta ng Bob Marley? Banyo Queen?
One day.
One day.
One day. Hindi ko alam yun. Bob Marley, kanta ka na. Ano yung alam mong kanta?
May bayad.
May bayad? Hindi. Ganun naman talaga nung kumakanta sila eh. May bayad lahat eh, no?
Hmm.
Mahal daw ang bayad eh. Mahal ang bayad pag kumanta? Magkano bayad? Nakakaawa ka mga kababayan, no? Pinabayaan ng mga kapwa niya, ano, kasamahan niya sa banda. Sayang. Ang pogi pa naman niya, oh. May tsura pa naman sana. Ano yun? Tinirintas yung buhok niya o talagang nagdikit-dikit lang?
Kaya pag buhay, di madali. Oo, may isip pa tayo dyan.
Pero wala kang asawa?
Isip-isip pa yan.
Hindi ka nag-asawa?
Bayad.
Ha?
May bayad din yun.
May bayad.
Nag-iisip din ang singilan yun.
Ilan ang anak mo?
Trabaho lang.
Pero tama yung sinabi yung una, kung taga saan siya at nag-iisang anak.
Hindi iniisip ko kung iba rin ang ayaw ko.
80%. Ano ba iniisip mo, Marley?
Kung sariling anak, aayaw din niya.
Bob Marley, anong nasa isip mo ngayon? Ha? Bob Marley?
Ayaw nila hindi ko kaya.
Ano nasa isip mo?
Kaya siguro sila. Iniisip ko rin.
Ano iniisip mo? Anong pangalan ng asawa mo, Marley? Ha? Bob Marley? Anong pangalan ng asawa mo? Magandang gabi po sa atin lahat. Isa na namang kababayan natin ang natagpuan ng Team Daddy Frankie. Siya po si ayon doon sa lugar na aming napagkuhaan, dati daw po siyang vocalist sa isang banda. At kilala siya doon sa tawag na Bob Marley. Ayun. So, mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon po sa atin lahat. Pakishare po itong live natin para matulungan natin si Kuya Bob Beloria.
Kaya,
Ilang taon ka na?
si Sete,
17. May asawa ka na ba?
bata pa ako.
Nakakapagod. Napapagod ka sa asawa mo? Ano ba pangalan ng asawa mo? Bob Marley. Anong pangalan ng asawa mo?
Ay, eh, pambayad ka tulong
Ayan, sa lahat po na nandyan mga kababayan, magandang hapon po sa atin lahat. Anong pangalan ng kapatid mo, Jun?
tutulong ko kasi
Kaya Jun, ilan na ano mo, ang tawag nito? Anong kumain ka na ba? Ha? Myla Laborte, hello po. Ayan, pagpalain ka lagi ng Panginoon sa iyong mga ginagawa at kabutihan.
Ha? Anong kinain mo kanina? Abangan nyo po mga kababayan, no? Abangan nyo po yung pag-rescue namin sa kanya. Kasi bago namin to kinuha kanina, pinakain muna namin. At gaya ng aking sinabi mga kababayan, pasalamat po ako kasi sumama siya sa atin, no? So sa mga kababayan natin dyan, lalong-lalo na sa Bulacan, Bulacan yun, no? Sa Bulacan mga kababayan, dahil Bulacan po ang nabanggit niya na lugar niya. So sa mga family Viloria sa Bulacan at sa mga may kamag-anak or may mga friend sa Bulacan area, pakishare nyo po itong videos natin para makarating sa kamag-anak or pamilya. Lahat ng nagsishare, thank you so much po. Nasaan yung tatay mo ngayon? Kuya Junjun?
Iba doon.
Ha?
Iba na chini.
Bakit ka naggala? Ha?
Naligo ko.
Ha?
Naligo ko.
Ah, naligo ka? Kailan ka naligo? Tingin ko walang ligo-ligo, oh. <laughs> Pagdating sa bahay, maligo tayo, ha? Tingin ka nga sa akin, ang pogi mo pa naman. May asawa ka ba? May asawa ka, Kuya Junjun?
Sa trabaho.
Ha?
Basta sa trabaho.
Nasa trabaho. Ilan na anak nyo?
Basta dun trabaho. Hindi pumapayag.
Pansin nyo minsan, paulit-ulit ang tanong ni Daddy Frankie para lang po makakuha tayo ng tamang impormasyon at mabilis nating matagpuan ang kanyang kapamilya o kamag-anak. Anong pangalan ng kapatid mo, Kuya Marley? Bukod kay Eric, sino pa? Sino pa yung mga kapatid mo? Kuya Marley, ba't ang pogi mo? Ha? Sana all pogi.
Ano? Wala kami
Ha? Magkamukha kayo ni Kuya Sam, parehas kayong pogi. No? Wow. Ayan.
Short, no? Luwag na yung short. Okay ka lang? Pansamantala, dito muna yung bahay natin, ha? Hanggat hindi natin nahanap yung kamag-anak pamilya mo, ha? O, kumusta ang biyahe? Ha?
Ganun pa rin po.
Ha?
Ganun pa rin po.
Ganon pa rin ang biyahe. Nagutom ka na ba? Gusto mo kumain? Anong gusto mong pagkain? Hmm?
Kahit ano.
Ano?
Kahit ano.
Kahit ano, very good. May barbero ba tayo? Ay, <laughs> kaya ba? Eh, pampamilya.
Hindi lang.
Eh, magluluto ka pa eh.
Tapos na.
Ah, tapos na. O, sige. Pwede ba kasi mga kababayan? Iba ang amoy mga kababayan. Masyadong matapang yung amoy. Kaya, kailangan tanggalin na yung buhok. Tignan mo nga, Kuya Barbero. Ay, lagot. Ang daming kuto. Allah.
May lamping.
Ha?
May lamping.
Parang buntot ng kabayo na to, Kuya Junjun ah. Wala na tayong magagawa dito mga kababayan. Kasi tinatanong ko kanina kung pwede pa to ipariban. Sabi nila mahirap na. Kaya gupitan na natin to, kalbo na lang. Kuya Jesse, kaya ba?
Kaya.
Hanapin mo yung panggupit natin bago magdilim. Pasensya na kayo mga kababayan, no? Mapapansin nyo talagang ito, sobra. Kaya Junjun, gupitan ka namin ha. Para guminhawa yung pakiramdam mo, ha? Ilang taon ka na sa lansangan? Hmm? Kaya Junjun,
Habang buhay.
habang buhay ka sa lansangan. Gusto mo bang magbagong buhay? Ha?
May bayad oo.
Ha?
May bayad.
Ano?
May bayad.
Pero dito sa amin, ang pagbabagong buhay, walang bayad. Ha? Kaya maging mabuti ka lang, maging mabait ka lang, magiging maganda ang buhay mo, ha? Okay. So, gupitan ka muna namin ngayon. Pagkatapos gupit, maligo. Ha? Tapos bibigyan ka namin ng magandang short. Okay?